Ayo. Excuse me, dili lang Megan. Na kay order. Delivery sa TikTok. Megan Ashley. Oh, imuha. Bayad naman eh, pero ang delivery lang ang dili.
Ay,
Oh, ang delivery biya ko is three K. three K. Mm.
three K.
Sa TikTok po.
Unsa yang gi-order, ma'am?
<laughs> Wala pud ko kabalo. Kuan nang kanang wala man gud mo gi-open da box man gud siya, dako siya nga box tapos kay sa imuha man nakapangalan. Check na ko. Mm. Oh, imuha jud.
Tan-awon, pwede niya tan-awon, ma'am.
Oh, pwede na. Di lang ato i-open, ma'am, ha, if dili pa mabayad ang delivery. Megan.
Dako dai siya, ma'am.
Happy birthday! <laughs> Happy fourteenth birthday!
D J Regent Remix.
Flowers. Happy birthday! Happy fourteenth birthday! Naay mga greetings sa imuha. Wait lang, ito wala pa na to. Lang. Ako i-order imuhang mama kay sa imuha.
Mo badaplin mo ba?
Happy birthday to you.
Ay, tabunin mo na ha.
Happy birthday to you.
Ayaw tabunin ang lakat nga naw.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hi Megan, happy happy birthday sa imo ug akong wish sa imo nga good health ka pirmi and take care, love you.
Hi, Megan, A K A Maldita. Happy, happy birthday. Stay pretty. I'm pretty.
Hi Ling, happy fourteenth birthday. Stay humble, stay pretty, and stay safe. And more birthday to come. Mahal ka naming lahat.
Hey, Megan, unta magbinutan na ka niya unta. Di na ka sa paningin.
Happy birthday, beautiful girl! I wish you the best throughout your life, and I hope God hear your wishes and prayers to become reality. And I can't wait to celebrate your birthday. Happy birthday. I love you. More birthday to come.
Um, happy birthday. So today now is your special day, and I just want to say that uh, you're one of the strongest, kindest, and most beautiful uh, cousin I know. So salamat sa uh, kanang memories, sa katawa, sa cheka, ug sa imong pagka-real nga cousin and friend sa akoa. So uh, I'm so proud of the woman you're becoming, and bisan pa sa mga pagsulay, you always rise and uh, with grace and strength. And karong adlaw, uh, I hope you feel loved, celebrated, and surrounded by people who truly uh, care for you. And uh, smile lang gan, uh, uh, kumaingon lang na smile, uh, smile lang jud like a queen and make a wish nga gikan gyud sa imong heart. So uh, amo na ako maingon kang nagang uh, nara ka diri always, uh, ampo tika, and yeah, uh, enjoy your day. So happy birthday again. Bye.
Hi! Hello, Megan Young! Happy birthday! This is me, Ate Aisa. How I wish, Megan, na makahuman ka sa imong pag-school ug ayaw na pag-ulaw-ulaw ha. Then, padayon lang sa imong pag-eskwelahan ton mahuman ka sa i- mahuman ka ug mahimo kang professional someday. And okay ra nang uyab-uyab gang basta kay makahuman na ka, ayaw sundog sa mua. Char. Again, happy birthday, Megan. How I wish na tagaan ka og taas na kinabuhi pa sa Ginoo ug layo ka sa mga katalagman. Again, happy birthday and I love you.
Hi, Ate Megan. Happy birthday, Ate Megan. Good health. Bye.
Hi, Megan! Happy, happy birthday! Ah, padayon lang sa pagpaningkamot, sa pag-eskwela, para makabot nimo ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Magbinuotan nga bata, kabalo ko smart ka nga bata. Ah, happy birthday. God bless. I love you.
Malipayong pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan, Megan, og nanghinaot ko nga padayon ang imong kasweet sa imong mama ug sa imong uyab. Mao na to, happy birthday.
Hi, Megan. It's your day. It's your birthday. Wishing you all the best in your life and unta dili na ka magminaldita, dili na ko magdiliwat sa kuha. And I love you, Branch, my love. And once again, happy, happy birthday.
Gan, pagtarong sa eskwela, ayaw stress ang ang pilok sa imong mama. Love you, amping always. Happy birthday.
Happy birthday, Ate Megan. I love you.
Hi Megan, it's your birthday today. Nadungagan na pod ang imuhang edad, no? O tungod kay nadungagan imong edad, it means that more responsible na ka dapat, no? When it comes to your studies and when it comes to making some decisions in life. Though kinahanglan nimo maging mature, pero still bata pa man ka. Mao na nga kinahanglan gihapon og guidance sa imuhang mga ginikanan. Kung unsa man ang imuhang mga gusto, kung unsa man imong ginaplano sa kinabuhi, o kung unsa man ang mga dili nimo gusto, dapat na kabalo ang imuhang mga dika- ginikanan ana, dapat aware sila kay aron kabalo sila kung unsa imuhang mga experiences, mga pinagdaanan para mag-guide kanila, no, og tarong para kung unsa man galing ang ilang pwede pang mabuhat, ilang angay buhaton. Kay kabalo ko nga supportive sila sa imuha, it's because palangga kay kanila, no, kung unsa man ang imuha mga gusto. Pero kung naa kay mga gusto nga dili nila mahatag, ayaw pod kalain kay siguro mao ra pod ang available na kwarta na sila or ma- kung unsa man ang kaya ra nila, no. Moabot ra ang panahon nga mahatag nila ang imuhang tanang mga gusto kung madato na pod sila. Pero sa pagkakaron kay naningkamot, iyahay man nagpaningkamot, no, para mabuhi. So kung unsa lang ang ato ang kinahanglan, mao ra nato ang pagtiyagaan, dili ta mo mo aim pa og taas-taas kung dili pa nato kaya. Wala mang masama sa paghahangad, no, or mangarap ta, pero we need to consider also our capabilities, so ato ang kakayanan para ni ana. O gaunta sa imuhang birthday karon, magmalipayon ka o daghan kang mga dreams in life nga unta hatagan ka ni Lord og pagkakataon nga ma-achieve na. Paningkamot sa imong pag-eskwela, Megan, kay naginusara biya kang anak sa imong mama o papa, no, para puhon-puhon ikaw na pod ang mo give back sa ilaha. Daw ang ginikanan dili man na sila kanang mag-expect yun nga imuha silang tabangan, pero bilang mga anak na maghuna-huna pud ta para sa atoang mga ginikanan. Mao na pag-eskwela og tarong kay kung bisan nagsulod-sulod na kaguyab-uyab, pero li- naa ra gihapon mga limitations, no. Dili ta magpatuyang sa atoang gibati kay lisod na ang panahon o magpadalos-dalos sa kung masyado tayo mapusok, no. Mao na nga mag-ingat o Kinahanglan kontrolon nato ang atoang kaugalingon. Study first muna, no? And uh, make that as an inspiration lang o dili pa ta sure kung mao na gyud ang para sa imong kinabuhi kay bata pa man ka, no? Mao na nga wala, enjoy lang, i-enjoy lang kung unsa man ang naa ka karon, ayaw lang pagtanto pud ka seryoso kay basin og lahi na pod ang padulngan sa pagiging seryoso affect sa imuha, no? Mao na nga sa imong birthday karon, uh, be happy og kanang good health permanente ang akoang gina uh, tawagan ni gina pray o gina wish, no, kay para dili ka maka-absent, kay kung magsakit ta, dili ta productive nga pagkatao o dili ta happy kay ngano man we are not feeling well, no? Dili ta makabanding sa atuang mga friends, dili ta makaskwela, dili ta makachika-chika, dili ta makapanglibak, no? Mao na nga dapat healthy ta permi kay para naa tay kusog o mukaon ta og tarong, di ta magpabaya sa atoang kalawasan, ilabi na nga athlete ka, no? Kinahanglan na kuan ka in good health, fit ang imong lawas, no? Mao na nga magatiman kag kaon, di ka magpasar-pasar o dili pod ka magpalabi sa imong uh, dula nga di nakamukaon ana or unsa ba, dapat atiman gihapon para healthy, no? So mao lang to, Megan, happy happy birthday og hatagan pa ka ni Lord og taas pa ang kinabuhi o more blessings sa imuhang family kay para ma-achieve pud nimo ang imong goals in life. Once again, happy birthday to you. Haman ang kaon na to.
Hi Megan, happy birthday! Um, enjoy your day with your parents and of course your loved ones. Mm, always pray to God. Wish pa nako sa imo na unta ma-reach nimo ang imong mga dreams in life, no? Of course, with the support of your parents and sa imong mga friends o sa mga kaparentihan o sa tanang mga taong nagmahal nimo. Uh, always be good to your studies. Kaya mo yan. Ilaban mo pa. I-push mo pa. Ika nga. Um, always remember, Megan, I'm just here around. Handang makikinig sa mga M M K mo. Mm, a shoulder to cry on. I always be your second mom. And tandaan mo, tatanda man ako, lilipas man ang panahon ko bilang coach mo, I always be proud of you. Grabe. Nakaka-proud makita ka, pa- paano ka maglaro, yung dedikasyon mo sa volleyball. No? Ang sarap makita. Busog na busog yung mga mata ko. Always remember, Megan, I love you always. And stay happy. Happy birthday. Mwah.
Hello, Megan. Happy birthday. Happy fourteenth birthday. Uh, more birthdays to come. Continue to love sports. And do not forget, you have to balance your academic and sports. And it should be ninety-nine percent focus on your studies and one percent for your love life. So do not take it serious muna ang love life. So one percent lang muna sa love life, then ninety-nine percent focus on your studies. So continue being a cheerful friend and stay young and healthy.
Happy happy birthday. Unsay message nimo, unsay message nimo sa mga nag pa surprise sa imo and mga nag ano sa mga message?
Wala, thank you.
<laughs> Mo lang? Ah, sa imong mama, especially sa imong mama nagpa-van surprise.
Amot niya, eh, kalit ra man siya pailo-ilo sa balay.
<laughs> Happy happy birthday. So napod sila ipa tarpaulin sa imo. Check natin. Hala, oy. Uy, at least nag-effort ah. Uy, dura na imo request yut, kamunggay.
Gani.
Uy, pagkaon na. Picture diay nimo oh.
Wow. Wow, thank you, te.
From MaricelAdtoonShopandlove, food package and van surprise delivered.